Hello mga kasari, good morning, good morning po sa inyong lahat. Welcome back again sa ating YouTube channel mga kasari. Please po mga kasari, don't forget to subscribe, like, and share. And paki-comment na rin and click na rin ang notification bell para lagi tayong updated sa mga bago nating uploads. Ayan. So kahapon po mga kasari ay pumunta po ako sa bayan kasi nang grocery po ako ng mga items na wala po dito sa aking tindahan. So ngayon po mga kasari, um, doon po ako namili ng mga alak at saka yung ibang mga uh, ibang items po mga kasari. So dalawang groceryhan po ang aking napuntahan kahapon sa N C C at saka doon sa La Filipina. So ngayon po ay papakita ko po sa inyo mga kasari ang aming ganap kahapon. So hindi po ako nakapag-video ng mahaba dahil hindi po ako nakapag- nakapag-video doon mga kasari kasi ang daming tao at sobrang sikip po ng ano doon sa loob kasi maraming tao po mga kasari. Kasi kahapon halos lahat ng mga tao ay namimili na ng mga panghanda ngayong Pasko. Ayan. So ngayon po mga kasari, plus po mga kasari, um, subscribe naman po ng aking munting channel, six hundred, um, six hundred plus subscribers na po tayo mga kasari. Maraming salamat po sa inyong lahat mga kasari. Ang saya po namin mga kasari kasi Uh, kunti na lang po mga kasari, aabot na po tayo sa one K subscribers.
Six hundred.
Ayan. At saka one thousand plus watch hour na po tayo mga kasari. Ala! Kunti na lang. So, tiis-tiis lang muna tayo mga kasari na mag-upload ng video. Ayan. So, minsan hindi po tayo nakapag-upload dahil busy po tayo mga kasari. So, ngayon po mga kasari, papakita ko po sa inyo kung ilang boxes po ang aming napamili at ilang plastic po ang aming napamili. So, hindi po kami nakakuha ng video doon sa pag, uh, pag, pag pamulot ng aming mga paninda kasi ang daming tao po mga kasari. Mahirapan kaming gumalaw kasi sobrang sikip po. Kaya, ayan, uh, papakita ko na lang po sa inyo kung ilang box po ang aking napamili kahapon at kung magkano po ang halaga lahat ng aking nabili kahapon mga kasari. So, ayan po mga kasari, ng grocery na po ako ng mga kutkutin ng mga bata mga kasari. Ayan, sobrang dami po yan mga kasari. Halos kutkutin ng mga bata yung aking kinuha dito sa groceryhan na ito mga kasari. At dito na rin po ako bumili ng mga alak kasi medyo mura po kumpara doon sa Buenas. Ayan.
So, kinompute ko po mga kasari kung magkano po yung aking ginansya at magkano rin ang aking bintahan ng mga kutkutin po mga kasari.
Kasibat na yun, may nagaman. Salamat mo.
Ayan. So, habang nandito pa tayo sa groceryhan mga kasari, compute na natin mga kasari kung magkano na po ang bintahan natin sa mga kutkutin, kung mayroon ba tayong ginansya o wala. Ayan, yun po ang aking technique po mga kasari.
Pila one twenty-one point five five. one twenty-one.
Kani.
thirty-eight. thirty-eight. thirty gyapon ang sulod. Pareha ra mm.
So, ayan po mga kasari, tapos na po kami ng grocery ng ano, mga kutkutin ng mga bata at saka mga alak po mga kasari. So, nandito naman po kami sa N C C Mall para bumili ng mga, uh, para bumili ng mic po mga kasari. Ayan. So, nagpili po kami ng mic mga kasari para po sa aming videokehan. Ayan. So, uh, tinatry po ng ating, uh, tinatry po ng sales lady kung maganda bang boses yung Uh, mic po mga kasari. Ayan. So, pagkatapos niyan mga kasari ay kami po ay manggro-grocery na at ayan, pababa na po kami mga kasari para kami ay mag-grocery na po mga kasari.
Utan. Mumo ta ba?
Ayan. So, grabe po mga kasari, ang daming tao po doon sa baba po mga kasari.
Laguta jud nang ay sige.
Ang daming tao sa groceryhan na ano po mga kasari doon sa N C C. Ayan. Nakapalit na mig mic mga kasari. Asa man ta? Asa man ta?
Buot na.
<laughs> Na. Na. Hmm. Ah, magaling. <laughs>
Dito man gusto lagi.
Saan? Ah.
Tanang agi. Agi pa.
So, ayan na po mga kasari. Tapos na po kaming namulot ng mga, uh, mga items po mga kasari. Ayan. So, magpa-counter na po kami mga kasari. Ayan. So, ayan po mga kasari, apat na cart po ang aking uh, mga items po mga kasari. So, abangan niyo po mga kasari kung magkano po lahat yung aking nabayaran sa mga items po mga kasari dito sa N C C.
Ito pa nila.
Ayan. So, ayan mga kasari.
So yan po mga kasari, marami tayong kulon. Yun po ang aking giveaways ng aking mga customer po mga kasari. So ayan po mga kasari, tapos na po tayong nagpa-cashier. Ayan po lahat yung aking mga uh, napamili po mga kasari. Ayan, so papalabas na po kami mga kasari dahil tapos na po kaming ng grocery. Ayan, yung aking resibo ay binigay na po ng cashier po mga kasari. Ayan. So ayan po mga kasari, palabas na po kami mga kasari. Ayan, ang daming tao po sa N C C Mall mga kasari. Ayan. So ayan na po mga kasari, ikarga na po namin sa sasakyan yung aming mga napamili po mga kasari. Ayan po lahat yung aking napamili sa N C C po mga kasari. So ayan po mga kasari, pauwi na po tayo. Ayan. So kita-kits tayo pagdating sa bahay.
So, ayan na po mga kasari, nandito na po kami sa bahay. Ayan, kakarating lang namin ngayon. So, na, nagabihan po kami mga kasari kasi naplat po yung aming sinasakyang bao-bao. Ayan. So, ngayon pa lang kami dumating dito sa aming bahay. Ayan po lahat yung aking napamili mga kasari. Ayan. So, sobrang sikip na po dito sa harapan ng aking tindahan mga kasari. Ayan, mahirapan na po akong gumalaw. Ayan, sobrang sikip po mga kasari. So, ayan po lahat yung aking napamili sa N C C at saka doon po sa La Filipina. So, ayan po ang ating mga box-box po mga kasari. Ayan, sampung box ata to mga kasari. Nakalimutan ko kasi. Ayan, dalawa, tatlo, <clears throat> apat, lima, anim, pito, walo, siyam, pulo, at labing isa. Ayan. Isa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, eleven boxes po ito mga kasari yung aking uh, carton po mga kasari. So yung plastic po mga kasari ay limang, limang bag na plastic po. Yung mga chicheria po natin mga kasari. Ayan. So ayan po mga kasari. Ang ayan na po mga kasari, ito na po ang ating resibo sa N C C. Ayan. Ayan, sobrang haba po nito mga kasari. Ayan. Ayan. Grabe ang haba. Ayan. So itong resibo natin sa La Filipina po mga kasari. Ayan. Ito ay mga alak. Ayan, mga alak po ito mga kasari. At saka mga candies. Ito ay resibo ng ating asukal. Ayan.
So, ayan po mga kasari, ito po ang aking resibo sa La Filipina. Ayan. So, worth of ten thousand eight hundred twenty-four po mga kasari. Ayan. Ayan. So, ito po ang aking resibo sa asukal, five hundred eighty. At saka ito po ang aking resibo sa N C C po mga kasari. Ayan. So, worth of sixteen thousand nine hundred seventy-four point fifty. Hindi pa po kasali, hindi pa po kasali dito ang ano po mga kasari, ang lamas. So, lahat-lahat po mga kasari is ayan. Ito ang aking resibo sa N C C, sixteen thousand nine hundred seventy-four point fifty. Sa asukal po mga kasari is five hundred eighty. Ang uh, mga alak po mga kasari, doon po ako bumibili sa La Filipina. So worth of ten thousand eight hundred twenty-four point two five. So yung ahos, pumbay at saka luya is six hundred fifty. So lahat po mga kasari is umabot po ng twenty-nine thousand twenty-eight point seven five. Ayan. So ayan po lahat ng aking nagastos kahapon mga kasari. Hindi po kasali dito ang ating pamasahe at saka pagkain. So kung isali natin mga kasari ay umabot po ng thirty-one plus. Ayan, kasi pakyaw po ang ano po dito mga kasari, pakyawan ng bao-bao. Ayan.